Scottie Thompson, hindi pa satisfy sa performance ng Barangay Ginebra. Ano ba talaga ang plano ng Barangay Ginebra kay Maverick Ahanmisi? Sa kabila ng mga pagkakapanalo ng Barangay Ginebra ngayong conference, ay marami pa rin talaga yung nagtatanong, bakit hanggang sa ngayon hindi pa rin naglalaro si Maverick Ahanmisi? Anong klaseng injury ba talaga yung kanyang natamo? O isa lang itong cover up para pagtakpan yung plano talaga sa kanya ng Barangay Ginebra? As of now nga mga chong, ay three games nang absent si Maverick Ahanmisi para sa Barangay Ginebra. Kaya naman, hindi na rin katakataka kung bakit maraming Barangay Ginebra fans ang naghahanap sa nasabing gwardya. Noong mga nakalipas nga rin nilang laro noong naglalaro pa si Maverick ay limitado yung minuto na ibinibigay sa kanya ni Coach Tim Cone. Kaya naman, ano ba talaga yung nangyayari? Ayon sa opisyal na pahayag ni Coach Tim, ay meron nga raw iniinda si Maverick Ahanmisi. Pero hindi nga nito dinisclose kung anong klaseng injury ang meron si Maverick at hanggang kailan ito hindi makakapaglaro. May mga ilang fans ang nagsasabi na nakikita nila si Maverick na okay at tila wala naman itong iniindang injury. Kaya ang tanong, totoo bang may injury si Maverick Ahanmisi o cover up lang ito sa plano ng Ginebra Management? Ayon sa ating mga trusted source, ay mayroong iniinda si Maverick Ahanmisi. Pero isa nga lang yung minor injury at hindi dahilan para hindi siya makapaglaro ng three straight games. Yan nga rin yung pinagtataka ng mga insiders dahil kayang-kaya nga daw itong ipagpag ni Maverick para makapaglaro. Pero hindi nga siya binibigyan ng go signal ng management na maglaro sa Barangay Ginebra. May mga nagsabi nitong mga nakaraan na gusto nang umalis ni Maverick Ahanmisi sa Barangay Ginebra at mukhang pagbibigyan daw ito ng management at gagawing trade asset kung saan meron lang daw inaantay na magandang offer. Nabanggit na nga rin ni Snow Badua at ilan pang insiders na may usap-usapang gusto raw umalis ni Maverick sa Ginebra dahil hindi raw ito kontento sa kanyang role at tila hindi pa rin siya tanggap ng ilang Barangay Ginebra fans. Kaya naman, napakalaki talaga yung posibilidad na gagawin siyang trade asset ng Barangay Ginebra. Ayon naman sa ating mga source, ay posible na naghahanap ang Ginebra ng tamang trade package. Maaaring kapalit ay isang big man o young talent. Pero sa ngayon, tahimik pa rin ang kampo ng Ginebra. Ngayon, ang tanong ng bayan, dapat bang manatili si Maverick sa Ginebra o i-trade na siya? Una sa option ay ang pagtitrade kay Maverick. Malinaw nga na hindi siya fit sa sistema ni Coach Tim Cone dahil mas effective si Maverick sa sistema kung saan mas matagal niyang hawak ang bola. Hindi niya nga yan nagagawa sa sistema ni Coach Tim dahil sa triangle offense. Sayang nga lang yung talent netong si Maverick kung mas matagal pa siyang nakaupo sa bench. Aminin na natin, mahusay naman talaga etong si Maverick pero hindi niya talaga mailabas yung kanyang laro dahil hindi talaga siya bagay sa sistema ni Coach Tim Cone. Pwede siyang mag-excel sa ibang team na mas nangangailangan ng kanyang skill set. At kung ititrade ito ng Ginebra ay makakakuha pa sila ng solid asset o possible isang big man na mas mapapakinabangan ng Ginebra. Kung sakaling manatili si Maverick sa Ginebra ay makakatulong pa rin naman ito under Coach Tim Cone gamit ang kanyang experience at leadership. Mabigyan lang ng tamang role etong si Maverick na sasakto sa kanyang skill set ay paniguradong lalabas ang kanyang laro. May mga panahon din na matamlay yung guard rotation ng Ginebra at po pwedeng makatulong si Maverick Ahanmisi. Sa ngayon, nakahold ang lahat habang hindi pa klaro ang plano ng Ginebra para kay Maverick. Pero isang bagay ang sigurado, sayang yung talent niya kung mas matagal siyang nakaupo sa bench. Kung may injury man o internal conflict, dapat itong ma-resolve agad. At kung hindi na talaga siya fit sa Barangay Ginebra, ay mas mabuting i-trade na ito para makakuha ng player na mas babagay sa sistema ni Coach Tim Cone. Kaya mga chong, dapat pa bang manatili si Maverick sa Ginebra o panahon na para siya'y magpaalam? Comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Scottie Thompson hindi pa satisfy sa performance ng Barangay Ginebra. For the first time ngayong conference, nakuha ng Barangay Ginebra ang kanilang back-to-back wins. Pero ayon kay Scottie Thompson, hindi pa yan sapat dahil sa kabila ng dalawang sunod na panalo, aminado si Scottie Thompson na marami pa silang kailangang ayusin sa kanilang kupunan. Ayon pa nga mismo kay Scottie sa kanyang naging latest interview, siguro ang maganda raw na nangyari sa kanila ay ang pagkakuha ng back-to-back wins. Pero marami pa daw silang kailangang i-correct sa kanilang team practice. Consistency, defense at chemistry. Ilan lang yan sa mga bagay na gustong tutukan ni Scottie at ng Ginebra coaching staff.
Para sa Ginebra, hindi sapat ang panalo kung hindi ito sustainable dahil sa P B A, kailangan handa ka every game, every quarter, every play. Nabanggit pa ni Scottie na kailangan raw nilang maging ready every time. Kailangan pa rin daw nilang mag-adjust kasi marami pa raw kulang sa kanilang laro. Sa madaling salita, hindi sila kampante. Gusto nilang maabot ang full potential bilang team. Hindi na bago sa Ginebra ang underdog mindset dahil ayaw nga ni Coach Tim na nagkukumpiyansa yung kanyang mga players. Ang leadership ni Scottie, malaking bagay sa pagpapaalala sa team. Bawat game ay meron silang pagkakataon na mag-improve. At ngayon napapalapit na ang crucial stretch ngayong All-Filipino, focus ng Ginebra ay ayusin yung kanilang mga problema at gawin pang solid ang kanilang team chemistry. Kayo mga chong, ano masasabi nyo ngayong hindi pa sapat kay Scottie yung performance ng Ginebra? Ano rin yung masasabi nyo patungkol sa plano ng Ginebra kay Maverick? I-comment mo lang dyan sa ibaba.